Po tayo po ay gagapas ngayon. Yan oh. Yan po si Chong Pula ating kasaknong. Yan oh. Kami po ay dalawa. Yan. Ito po ay tuloy lagay na sa palante. Pagkakapuno ng isa at kaya ng buhatin, diretso na po sa, sa banig, doon sa lagayan. Yan po, sama-sama na po tayo. Yan, bali po ganito. Ah, magaling ano, Chong. Hmm. Yan po, oh. Ito po ay diretso ipon na. Para pag kaya na isang buhat, bubuhatin na natin yan. Yan po ang sitwasyon dyan. Hmm. Ganun po ang ating gawa. Ano, Chong, maganda kaya ito?
Ayos din.
Tayo may, hindi man tayo na, tayo po hindi nagsama ng marami upahan at ito po na may isang, isang pitak. Ay, hindi po naman makukuha agad. Matatapos agad pag marami. Wala po naman lilipatan. Kung yung pong kabila ay hinog na, edi sana po ay marami. Na uh, upahan, walang wala yung bahay mga apat. Hindi na po tayo nagsama. Ah, kaganda ng panahon ngayon. Ay, ano po?
Ba.
Yung
Pinagbigyan ng mag-ano.
iniintay ng lahat po ay dito. Pag, pag-anihan na. Yung init. Yan, ikuha na ano. Yung init na yan ay pang ilang buwan na ano.
Wala, hindi ka pa rin nakakita.
Tag-init na talaga ngayon ay ano po.
Hindi pa rin na sigurado, maulan pa rin. Wala, mas malamang ang init.
Malamang na ang init ngayon sa ulan. At saka naman, kaya naman nung nakaraan ay may, para may bagyo kalase.
Wala na. Oo ah, ako nanood ng balita. Naghihiwalay ng init at lamig.
Hmm. Naghiwalay.
Oo. Pero may kausa pa rin pa rin ng
Umulan. Ano po?
mamahal na araw pati. Talaga maliit ah.
Ba, ngayon eh, talagang pag hindi ka nakapagbilad ng palay, ay hindi mo ginawa. Sa ganda ng panahon. Ano po?
Oo, walang banig. Hindi binilad.
Walang banig.
Malawak ba ang tubigan ng iyong iyong ang nasa kaprahan?
Alin po?
Ang paripa niyo?
Ay, malawak din po.
Kinukuha ko kanina. Di titigil mo na pawat eh. Wala daw makuha ang upahan. Padaan.
Oo.
Ay, dito, ma, puro ba sa kontraktor na tatay ko na.
Yan po, diretso na dun. Yan po, ganyan po kami ang ngayon ang kuha namin. Nakuha na. Ar na po yung ating na nagapas. Yan. Ito po at dadalhin po pa paron. Yan po oh. Yan. Yan. Bibiyahe mo na uli.
Hindi pa nga.
Ah, uh, maya maya.
Hindi rin naman. Hindi.
Ako din eh naman lilipat para yan, ito po oh. Ang ating gapasin pa.
Sarap ginhawa ng hangin. Ngayon po ay talagang daman-daman na natin yung kuwan. Sabi summer, gawa po ng anay po, iba na talagang init. Na lanit na sa katawan. Yan, salamat po sa pagsama ninyo sa sa akin. Yan, dito sa pag-ani. Salamat sa suporta. Ah, salamat po sa lahat. Yan, lagi po kayong mag-ingat saan man kayo naroroon, ano man ang inyong ginagawa. Yan po lagi ang masasabi ko sa inyo. Maraming salamat po. Bye.